Ah, good morning mga kamas, tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Eh. Papakita ko sa inyo mga maganda linyada ng manok dito sa Bocaue, Bulacan. Isa-isa natin mga manok dito. Napakarami ngayong manok dito mga kamaster. Ang ganda oh. Kaya mga Melsim Black oh. Ang ganda, puro mga Melsim Black oh. Mga early bird, eight months old oh. Ang ganda bagsik oh. Ayan. Oh, nakita pa tayong Henny oh. Ganda ng Henny ni Tatang oh. Henny. Ayan, ten months old, napakagandang Henny. Ayan, mga pumpkin sweater oh. Mga nangungulag po. Oh. Mga bagsik oh. Ito ng kaliskis to, may sinyalis pa no. Ano ba linyada ng manok nito? Ano linyada? S B R. Ganito, may kumpa kanyang kaliskis. May sinyalis sa S B R. Ganda ng S B R. Ilang buwan ito? Seven months old, pero bulto na katawan, no? Yeah. Ito, mga lemon sweater, ano? Lemon, ano? Golden boy. Ah, golden boy ba yan? Ilang buwan na yung golden boy mo? Anim na buwan, golden boy, ganda. Meron din siya mga inahin dito. Ano mga inahin nito? Ha?
Duke Halsey.
Ah, mga Hasil Beta.
Hindi, Duke Halsey.
Ah, Duke Halsey. Ito pala yung mga Duke Halsey na inahin, mga kamaster. Ayan, mga Duke Halsey, oh. Ayan, thank you, kaibigan. Ayan po, gaganda, oh. Ganda, oh. Ano ito, lemon sweater? Ayan, ganda ng lemon sweater, mga kamaster. Eight months old, oh. Ayan po. Maganda, mga mga Gilmore, oh. Ay, mga kamaster, pasukin pa natin lang para makita nyo. Gaganda.
Yung pisong battery.
Ayan, mga kamaster.
Kahit yung pisong battery, pwede. Kahit anong bigote, buksan.
Eh, dahil pa dumarating, mga sinibalang, oh.
Bata.
Sinibalang.
Hindi delikado.
Ayan, ang gandang lasak nito.
Puro
Ayan, lasak, oh, mga lemon sweater, oh.
piraso lang sumobra eh. two fifty, baka saka pera, mano ka. Kaya kung gusto nyo, matalas oh. Baka nyo. Buksan na, buksan na. Buksan mo na para ayoko nang umalis ng di tinetesting. Maggupit ka rin pati bigote mo. Yung brand yung brand yun, may selyado po. Oh, ito. Ito, charger, oh. Pag ganyan, hindi China, yung China, kailangan pa ng kapasitor ba?
Ayan, ganda, mga Gilmore, oh.
Charger ng cellphone bago ka magka dyan. May